Ang Claret Gamefowl ay isang tanyag na lahi ng manok panabong na kinikilala sa kakaibang kulay at galing sa laban. Nagsimula ito kay Colonel John H. Madigan noong unang bahagi ng ika twenty siglo na nag-breed ng isang wheat and pullet sa isang black-red white-legged cock. Ang mga anak nito na may kulay pulang parang alak ang pinagmulan ng pangalang Claret. Mga katangian, ang kulay ng Claret ay karaniwang deep wine red o black-breasted red na may puting guhit sa pakpak at buntot. Mayroon ding puti o spangled, madalas ay puti ang binti pero mayroon ding dilaw, mostly straight combs. And high station, estilo ng paglaban. Kilala ang mga Claret sa kanilang agresibo at madiskarteng estilo. Isa sila sa mga pinakamahusay sa paghatid ng tumpak at nakamamatay na tira. Tinatawag silang single strikers na mahusay magtimpla ng hampas. Likas silang mabilis at madiskarte sa laban. Kaya nilang tumalon ng mataas para umatake. Ito ang nangungunang lahi na may matinding tapang at tibay, lalo na sa mahahabang drag fights. Sa kabuuan, pinahahalagahan ang mga Claret dahil sa kanilang kapansin-pansing hitsura, sharp cutting ability at isang estilo ng paglaban na nagbibigay din sa tamang oras.